Hello, good afternoon mga kasari, mga kasuper, mga katindera ko at mga single mom ko dyan. Ayan, so time check natin is 5:40 p.m. So, August 21, 2023. So, kanina, bago tanghali, nagpunta ako dun sa suki ko ng grocery. So, ito na lang ulit tayo nakapamili ng medyo marami-rami. Dahil nga, sabi ko nga eh, yung pinamimili ko sa halos araw-araw lang is yung mga talagang hinahanap lang ng ating mga customer dahil nga sa sobrang tumal ng ating negosyo. So, for today's video, mag-haul and price update tayo sa ating mga presyo ng mga pinamili nga today. Dahil nga medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-haul and price update. Tsaka lalo na eh, halos araw-araw nga na nagtataasan yung mga presyo ng mga bilihin, para update lang kayo sa mga presyo ng mga puhunan ng ating mga pinamili ngayon. Ayan. So tara guys, samahan nyo na ako sa aking pag-haul and price update ng aking mga pinamili. Ayan yung ating pinamili kanina before tanghalian. So para sa akin marami na yan kasi siguro more than 1 month ago na yung nakalipas na yung aking pamimili ulit ng ganyang karami. Kasi nga sabi ko nga talagang laylo ako sa pamimili dahil nga sobrang tumal lahat ng mga negosyo ngayon. Hindi lang yung ating tindahan ang matumal, kundi lahat ng mga negosyo talagang tagtumal. Ayan, so start na tayo sa pag-haul and price update sa ating mga items. So yung 3-feet pack natin na Downy Antibac, ang per piraso nito 13.50. Bali ang isang tie nito is 162 pesos. Isang tie kasi ang binili ko guys. Ang Perla White, dalawang piraso ang binili ko, 14.40 ang isang piraso. Ang isang tie naman ng Cream Silk Pink, 72.60. Yung mangwa naman natin na green na malaki, ayan, malaki 90 grams, 20.20. Same lang sila nitong brown. 20.20 rin itong brown. Same price. So, itong ginisa mix naman eh, pang personal lang natin gamit. 40 grams. Ang puhunan niya is 13.90. So, ito naman Nissin Ramen natin, Creamy Seafoods, nakasale siya ng apat na peraso is 32.40. So, ang laki ng natipid natin. Ayan o, buy 3, get 1 free. So, December 23 pa ang expiration niya this year. So, bali dalawang balot ang binili ko kasi sa buong Nissin Ramen ko, ito lang ang hinahanap ng mga customer. Chicharon baboy naman, 7.90 each. Dalawang piraso lang ang binili ko.
Mangwa naman na chicken skin, yung maliit, is 7 pesos each. 5 pieces lang ang binili ko nito. Ang clover cheese naman natin na maliit is 7.10 cents. So, 5 pieces lang din ang binili ko nito guys. Isang balot naman ng Rebisco Choco natin, 56.15. Ayan. Choco Mucho, isang balot, 69.80. Lucky Me Chicken, 8.55 each. 10 pieces lang yung binili ko ng Lucky Me Chicken. Yung wash sugar naman natin, DKE 1/4, 22.35 each. Bali, 6 pieces lang yan lahat. 5-5 sardines na green, 22.10. 3 pieces na green at saka 3 pieces din na red. Yung red na 5-5 sardines is 22.40 naman. Mas mahal ito ng 30 centavos. So, ayan lang guys. So, ayan, hanggang dito na lang ang ating update for today. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa aking channel at lalo na sa aking mga ka-whitey friends, mga katintisay. Maraming salamat. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!